Nawawala ba yung mga license ninyo at gusto ninyong kumuha ng panibagong license o panibagong card o duplicate ng inyong lisensya para kayo ay makagala o makapag-rides ulit? So kung gusto niyo malaman yon at kung pwede bang kumuha ng lisensya o duplicate ng lisensya sa ibang LTO. Halimbawa, kung nagpa-register ka sa Valenzuela, LTO sa Valenzuela, pwede bang kumuha sa iba? Halimbawa sa Divisoria. So tatalakayin natin yan at ituturo natin step by step kung paano makakakuha at kung pwede bang kumuha sa ibang branch ng LTO ng duplicate ng ating license. So antabayanan ng ating video at panoorin ang kabuuan ng ating video at napakadali lamang nito, inshallah.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.
So unang step na gagawin natin mga kaalam ay eto't pumunta tayo sa printing shop para ipaprint yung kopya ng license natin na naiwan sa ating mga portal. So kinakailangan kabisado nyo yung username at yung password ng inyong portal noong first time ninyong gumawa o kumuha ng lisensya. Meron at meron yan. Kaya kailangan isave nyo yan. So kunin nyo yung mga details doon, especially etong pinaprint natin yung license natin. Ang purpose nito mga kaalam ay kahit na may madaanan tayo mga checkpoint sa daan ay eto yung ipapakita natin na patunay na nawala yung license natin at kukuha tayo ng panibagong duplicate ng ating license. Pangalawang purpose nito mga kaalam ay upang sa ganon kapag dumating na kayo doon sa paggawaan ng affidavit of loss ay hindi nyo na kailangan bungkalin sa portal ninyo. Baka mangyaring wala pang signal doon at hindi nyo mabuksan. At ganon din na kailangan din itong kopya ng ating license doon sa LTO pagpasok natin dahil may mga fill upan doon na kailangan makita yung ID na ito. So yun lang ang first step, ipaprint lang natin ang ating mga license na galing sa ating portal. Screenshot nyo lang yan at ipaprint. So okay na yon. Lipat na tayo sa second step. Para naman sa second step mga kaalam ay pumunta lamang tayo sa LTO na pinakamalapit sa atin. So sa case ko, dahil mas malapit ang Lucky Chinatown dito sa amin dahil nasa part ako ng Tondo, which is meron ditong LTO dito sa may Lucky Chinatown, kaya dito na ako pumunta kahit na nandoon ako nakakuha ng license sa Valenzuela City. So pwede po, opo, pwede tayong kumuha kahit sa ang branch ng LTO. So ayan, pumasok na ako dito sa Prosperity Wing ng Lucky Chinatown sapagkat dito sa third floor nito matatagpuan or located ang LTO. So Lucky Chinatown nga pala ito dito sa Divisoria.
So pag-akyat niyo dyan sa escalator, makikita nyo yan, third floor, government offices. Yan yung Union Bank, tapos ito yung PhilHealth, tapos DTI, tapos andito na yung LTO.
So try natin kung pwede tayo kumuha dito ng duplicate ng license natin na nawala. Ayan.
So kung nagtataka kayo kung bakit hindi pa ako kumuha ng affidavit of loss kanina, dahil ang akala ko dito sa LTO na ito mayroon itong katabi na gumagawa ng mga notaryo katulad ng affidavit of loss. So sadly, wala palang gumagawa dito, walang nagnonotaryo dito, kaya napalabas tayo.
So ayun, nakalimutan pala natin na kailangan pala natin ng affidavit of loss. Wala dito sa taas, wala sa third floor. So kailangan natin bumaba dun sa may 1188 sa tabi ng police station. So tignan natin kung makakakuha tayo dun. So ayan, nakalabas tayo dito sa Lucky Chinatown Mall. At yan yung 1188 sa harap lang nito. Tapos ayan naman yung police station. Ayan. Andun yung pinakabungad niya. So tanong natin dito kung saan banda yung gumagawa ng affidavit of loss. So ayun, nakapasok na tayo sa 1188. So may gumagawa daw dito ng mga notaryo sa third floor. Try natin kung gumagawa din sila ng affidavit of loss. Excuse me po, gumagawa po kayo ng affidavit of loss?
Ano po yung nawawala?
License.
Driver license?
Opo.
Pa-xerox mo ito ng tatlo.
So ayan, may binigay silang papel sa atin. Papaxerox daw natin ito ng tatlo. So mayroon dito nagsi-xerox, malapit lang din sa gumagawa ng notaryo. Dito na kayo dumiretso, huwag na kayong bumaba. Dito lang din sa third floor. So ayan yung pangalan ng ano nila, shop nila, J&J Travel Consultancy Agency. Nasa harapan lang din to ng gumagawa ng notaryo. Kaya huwag na kayong lumabas. Baka kung dito kayo pupunta, kukuha kayo ng loss of affidavit sa license. Dito na kayo magpa-xerox.
So pagkatapos nating maipa-xerox yun mga kaalam, ay fill upan natin ito at nandito ipapakita ko sa inyo ang mga i-fill up nyo sa papel na ibibigay nila sa inyo.
So ayan, pakita ko sa inyo yung mga pipill upan nyo rito kapag kukuha kayo ng affidavit of loss ng license. Ayan. Una dito pangalan, tapos kung single ka ba o married. So syempre married tayo, nilagay natin yung married. Tsaka Filipino citizen. Tapos yung address mo, lalagay mo dyan. Tapos dito naman, ilalagay mo dyan sa number 1, driver license. Tapos yung number ng license mo dito. Tapos dito sa number 2, kung kailan nawala at kung saan nawala. Okay yan. Tapos dito naman sa baba is isusulat mo din dito driver's license. Number 3, driver license din. Tapos sa pinakababa, perma. Tapos yung type ng ID na gagamitin mo. Ayan. So bukod doon, Wala na. So yan lang yung ulit-ulitin mo.
So maidagdag ko rin pala na kailangan yung number ng gagamitin niyo yung ID dito. Halimbawa yan, national ID. So kailangan yung ilatag dyan yung number ng national ID. So pagkatapos nating fill upan yun mga kaalam ay bigyan na natin to sa loob. So pag napasa natin ito dito ay lalagyan ito ng seal ni ate, tapos pipirmahan naman ito ni attorney. At ang halaga na sinisingil nila sa paggawa nila ng affidavit of loss ay nasa around 100 pesos lang. Murang-mura. So nung una medyo kinabahan ako dito dahil attorney ang pinag-uusapan. Alam naman natin na high profession <laughs> yan, di ba? So napakamura lang pala, hindi naaabot ng 1,000. At pagkatapos natin dito ay yun, pwede na tayong pumunta sa LTO para ipakita ito.
Kinuha pala nila yung isa na papel para sa record. So pwede daw natin itong ipakita sa LTO, di kaya sa mga checkpoint kapag di tayo na-releasean ng license pansamantala, pwede nating i-presento sa mga pulis, sa mga LTO, sa mga traffic enforcers kapag tayo ay napara. So valid daw ito, sabi doon ni attorney. So ngayon pupunta na tayo sa LTO para makapasa, i-submit itong pinilapan natin.
So pagpasok naman natin ulit sa LTO ay meron silang papel na ibibigay na fill upan natin, at lagi niyong tandaan, laging nauuna yung apelyido, sumunod yung pangalan, tsaka yung middle name natin. Pero okay lang din naman na magkamali dyan, sabi ni sir. Pero mas maganda na yung malinis yung papel natin. May mag-a-assist din sa atin dito kapag nag-fill up tayo. So pagkatapos natin mag-fill up ay ipapasa natin ito sa window 1, isasabay natin yung bayad na nasa mahigit 200 plus lang at photo sign. Tapos pipicturean tayo. Pagkatapos ng picture ay dito na tayo sa releasing. At ganun lang, tapos na tayo na kumuha ng duplicate ng license natin na nawala.
So ayan, alhamdulillah, nakuha na natin yung ano natin, yung ID natin. So pwede na tayong gumala-gala. At napakabilis lang pala kumuha ng duplicate ng license natin. Wala pang isang araw, makukuha na rin natin pala yung duplicate license natin. So sa mga nawalan dyan ng mga lisensya, at malapit kayo dito sa Lucky Chinatown, sa Divisoria, mayroon dito sa Lucky Chinatown sa third floor. At napakabilis ng process. Yan, nakuha na agad natin. At nababago pala yung picture. Medyo ano tayo dito, malungkot <laughs> tayo. Kasi akala ko yun pa rin yung dating picture na ilalagay. Pero papalitan pala. Pati yung perma, ipapacheck nila yung perma natin kung okay ba yung perma na nakalagay sa license natin. Tapos may bagong, parang iba yung, may nakatatak na bagong Pilipinas sa license natin. So yun lang. Sana ay hindi mawala ito sa atin ulit. Bilang aral na rin ay maging maingat tayo, maging responsable tayo sa mga mahalagang gamit natin, especially mga ganitong gamit, mga lisensya, dahil napakahalaga nito. So kailangan na kailangan to. So nasita na ako sa Baseco, kaya pinroseso natin agad ito para hindi na maulit. So hindi naman tayo natikitan dahil pinagbigyan naman tayo ng mga kapulisan natin doon. Maraming maraming salamat sa mga kapulisan natin sa Baseco Port Area Manila na pinagbigyan tayo na hindi matikitan dahil sa nawala natin yung license natin. So yun lang, napakabilis, napakadali. Basta may mga requirements lang kayo, asikasuhin nyo lang. Okay na. So yun lang, nandiyan na lahat sa video ang mga dapat ninyong ayusin para makakuha ng duplicate license kapag nawalan kayo ng license. So hanggang dito na lang. Shukran. Assalamualaikum.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.